So ngayon nga pala ay may tatanong na naman ulit akong panibagong tanong sa kanila. Ito medyo mga ano yung mga sagot nila pero yung tanong ko kasi is naniniwala ba kayo sa kasabihan ng i- ang isang section ay magkakapamilya? Pero hindi ko alam na parang sa, yung para sa akin na sasabihin nila oo kasi di ba pero basta makinig niyo na lang kayo. Game na, Kantoria. Tatanong ko sa'yo. Naniniwala ka ba sa kasabihan na ang isang section ay magkakapamilya? Hindi. Hindi, ba? Why?
Kasi minsan may magjowa dito tapos ano.
Minsan may magjowa. <laughs> Magkapamilya na sila.
Tsaka may nagbabakstaban sa isang
Dito sa atin? Meron?
Hindi, malay ko. Pero, siyempre, di mo naman matuturing na pamilya yung isang section mo. Magka, magka ano, isang buong ano, magkakaibigan, pwede, pwede.
Ah. Magkakaibigan na lang, turingan, magkaka-classmate. Isang araw na wala to. Bili, maging active ka naman. May, sa- may sakit ka ba? Wala. <clears throat> Carpio, Bili. Tatanong ko, naniniwala ka ba sa isang section ay magkakapamilya o hindi?
Hindi.
Bakit?
Nagkakasyutaan nga sa classroom.
Nagkakasyutahan na.
Kapatid mo pala nagiging sota mo.
Hindi. Oo nga, naiilab sa klase. Ay, naiilab sa klase ba? Sa klase. Ang klase. Ano? Camacho. Wala ka lang. Bili, Camacho, Camacho. May tatanong ko sa'yo. Naniniwala ka ba sa kasabihan na ang isang section ay magkakapatid? Magkakapamilya pala.
Pwede naman.
Pwede.
Pwede.
Pero pwedeng hindi.
Kung, kung, ma- kung matibay yung bond nila.
Yun lang?
It depends on their bond.
Ano?
It depends on their bond kung gaano kalakas.
Ah, yun lang.
Na parang pamilya na yung turing nila sa isa't isa.
Oo nga, parang magkakapatid na turingan, tapos yung parang teacher natin parang magiging ah, magulang na lang natin, ganon. Ano, tumingin ka na, gases, bilis gases. Oh, mabait ka dati, walang mura.
Ay, wala mabait ako.
Kahapon, okay. Magiging mabait ka ngayon.
Oo.
Promise, dito ka kasi kinukuha ka ng liwanag.
Oo.
Tatanong ko sa'yo, naniniwala ka ba sa kasabihan na ang section natin is magkakapamilya? Ang isang section ay magkakapamilya? Hindi. Bakit? Bakit?
Kung pamilya 'to, dapat magkakaisa-isa tayo. Hindi yung may mga magsusum hindi yung mga may nagsusumbong, mga snitch, pero wala pa namang snitch sa ngayon ata.
Hindi naririnig. Hindi na. Ano? Snitch?
Tapos, ayun nga, nagkakaisa. Parang walang magkakaisa sa section natin.
Parang wala dito, dito sa Bakit?
Oo, oo. Kasi parang wala. Mararamdaman mo naman yun sa sarili mo eh.
Hindi ka ba, hindi ba tayo nagkakaisa?
Hindi eh.
Ay.
Tayo, tayo, tayo. Tayo, tayo nagkakaisa, pero yung ibang kaklase natin.
Oo, oo.
Pero sa ibang section, naniniwala ka na magkakapamilya.
Oo naman. Oo naman.
Oh, yan, nice. Hey, Mano, mapala. Tatanong naman kita, mabilisan lang.
Ano?
Ano, tatanong ko sa'yo, naniniwala ka ba sa kasabihan na ang isang section ay magkakapamilya?
Oo.
Oo, why? Why, oh, why?
Kasi, kasi nga sa isang section magkakapamilya kayo.
Pero yung ka-section mo dati, may kagusto ka. Wala, wala.
Tangina.
<laughs> Ah, hindi. Sige na, oh, meron.
Meron.
Eh di parang pamilya mo na siya.
Pamilya, sa section kasi, ang, ang tratuhan nyo dyan, syempre magkakapatid kayo, syempre, di ba?
Ano? Magkakapatid.
Oo.
Oo, tas yung teacher yun yung magulang.
Yung teacher, yung magulang, kasi yun yung nagbabantay sa inyo.
Pangalawang magulang.
Kayo, kung may mali kayo, itatama kayo naman.
Tama.
Sa mga magkakapatid naman, mga kaklase mo, hindi nagtutulungan kayo.
Tama.
Nagkokopyahan kayo sa mga assignment, pagtutulungan nyo sa mga test, oh.
Angas mo. ah. Yun lang.
Oh, yun lang.
Magkapamilya talaga. Eh di pamilya mo tawag sa akin.
Magkapamilya talaga. Oo.
Kapamilya, Brad! Nangongopya. <laughs> Uy, <clears throat> mamaya ka na niyan. Tatanong si O Martinez. Naniniwala ka, sa, ka ba sa isang section ay magkakapamilya sila o hindi? Ano?
'Pag ano, minsan.
Tumingin ka.
Kasi 'pag
Kasi,
Siyempre 'pag solid yung section niyo tsaka magka-close kayo lahat yung ano, yung walang nag ano yun?
basta nagkakaisa.
Yung parang snitch, ayun.
Walang snitch.
Mm.
Tama. Ano ba?
Ano pa ba?
Yun lang?
Hindi ano 'Pag ano, paano 'pag pamilya?
Pag, pag pamilya, kunwari, magkakapatid turingan nyo, ganon. Walang nagtutulungan, mga pagkakaisa, ganon.
Ayun, yung nag-ano, nagtutulungan. Mm.
Tapos yung, parang magkakapatid na talaga turingan, parang wala nang, wala nang na out of place. Ganon. Melina, ngayon ka lang sumali. Melina, tatanong ko sa'yo. Ano? Naniniwala ka sa isang section ay magkakapamilya? Hindi. Hindi, bakit? Okay na, sige.
May mag-ex nga.
Sama na Mendoza.
Kasi may mag-ex dito.
May mag-ex.
May mga iba-iba tayong ugali, which is, di ba, noong una ka may issue tayo.
Uy, grabe, huwag mo niyo nasali yun. Pangit yun, pangit yun. Pass, pass is pass. Ano, yun lang?
Guidance.
Nangga...
Tapos ano to? May magka-ex dito.
Sino mag-ex? Pass. Ba yan, hindi, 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 hindi tayo magkakapamilya. Grabe ka, eh, eh, enemy. Friends lang, friends.
Classmates.
Classmate. So, yun na, ganito na lang. Bye-bye.